Na yung tali. Tali pare. Tali. Oh, tali oh. Tali na yun. Kamot ha. Pwede sa kamot to. Bira, bira, bira. Huwag yung birahin yan. No, ariyahin nyo, ariyahin nyo. Ariyahin, ariyahin. Nakakita kami ng kagay sa anod na payaw. Lagot na payaw, oh. Anod. Amin isang pa. Uy, lampas na naman. Di matama-tamaan ba?
Makuha yan.
Pasko. Siris, ipahila sa siris. Ha? Ako, ina lang.
Parang
Ha?
okay daw na, okay daw to. Gusto nito. Buwan mo man to yata to.
Di ako makasabot.
Bisaya lagi na. Ang dapat ang pinakit doon, si Brian. Bisaya si Brian ay. Ay, ay, wari-wari ka man po to mo. Sa kawag ko.
Malampasan na po na. Pero nakatuyok na. Di man nakatuyok na. Tagal to. Tali na yun, tali. Tali pare. Tali. Oh, tali oh. Tali na yun. Kamot ha. Pwede sa kamot to. Bira, bira, bira.
Huwag yung birahin yan! No, ariyahin nyo, ariyahin nyo! Ariyahin, ariyahin!
Dire, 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 patamli ka, dire. Dire.
Oh.
Diretso na natin si taas!
Oh, diretso! Angat! Oh! Ala, ala, ala!
Oh, may tao sa luyo!
Oh! Akyat pa ni ba doon? Akyat pa ni ba doon? Akyat! Tama, akyat kami dito. Tuloy. Oh. Mahipit pa dyan ah.
Wala, kalaki na ito.
Dua bataw.
Ala, may pakubiran. May pakubiran.
Wala, kalaki.
Dili mo kayo.
Mahulog ni.
Katong Ito pa pero sa tapin ha.
Atong ibalagbag, atong nga balagbag.
Ah, wala na pag-over diri oh.
Balagbag. Ay, may pakubir-kubir.
Tari namin ito, magkukulong to. Laki po.
Laki. Ano mo?
Kaya gusto-gusto kong kanina talaga eh.
Saan parte kaya itong buya na ito, no?
Inda ko oy.
Oh? Ibang bansa na siguro ito?
May gulong ko na ito ibang banda.
Ha? Oh, doon sa amin.
Pabasang lang ito.
Wala mang pangalan.
Katulad ng sa singko ba? Sa singko?
Buo pala, walang ano.
Ay, buti.
Buo.
Ate mo dito ka na nagkabukay na oh.
Oh, dalawa. Ano nga yan? Ano nga yan?
Ako man kayo na oh.
Ay! Pamrison. Baba ta, baba. Baba ta mga palagir. Diretso. Mamaya, pababain muna natin sila. Oh, oy. Ha? Angat. Ah. Angat ah. Ah. Woo.
Ay. Ria, ria. Yung mga nauna nakapahamag pero mga ano, mga maliliit, pirit. Lipat kami doon sa taas, yung 21. Ito yung 22. Ay 20. 20 pala ito, 20. Yung tinalian kanina ng ano Ranger, ano yon? 29. Grabe ano, unos, kimot. Dito kasi nagmumula yung low pressure sa laot ng ano, Mindanao. Kaya ganito dito ang ano, panahon. Laging ano, kimot.
Dayo kami mga ka-vlogger dito sa kabilang payaw. Yung 21. Salubong kami ng sunod. Woo! Sakit sa mata. Kaya nabidyohan yung pagdating ko dito sa buya. Pagdating namin dito sa payaw. Ayun ang payaw. Oh. Walang sumibad. Kahit isa. Maigi pa yung unang nadat na namin na payaw at nakahuli pa kami doon. Itutuloy na aming rinurumbo na payaw ay wala nang sibad. Sabi ng bantay, yung nakausap ko kanina na ranger, yung dalawang tao ay sibad-sibad pa daw dito nung mga nakarang araw, nung malakas-lakas pa ang silig. Ngayon ay kumalma ang silig, kumalma din ang kain ng isda. Ganito ang ano, isda. Pag malakas ang silig, maganda rin ang sibad. Pag humina ang silig, nawawala sila. Nalalim yata. O na ano talaga, nalayas ang isda sa payaw. Pangalawang payaw na ito na dinaanan namin na wala talagang ano. Ay, mother mo to, nagsunod. 3 milya lang kasi ito, dinayo namin dito pataas. Nagsunod papunta dito. Hapon na. Baka tumuloy kami dun sa kasamahan nito. Malayo-layo pa yon. Wala kahit isang piraso. Wala tayong napahamag. Maigi pa yung kanina umaga yung tinulugan namin doon sa ano, bungad. Sige lang at mahaba pa ang ano, panahon. Madami-dami pa ng ano, konsumo, yelo. Sana makatagpo talaga kami ng sibad at napakalayo ng aming tinakbo.
5 araw. 5 araw namin tinakbo, tuloy-tuloy hanggang gabi. Araw-gabi ang takbo namin. Naubos namin na krudo, nasa 8 ano na, 8 drum. Ito na yung ano, 21. Uyit na 21. 20 yung nasa baba kanina. Nawala ang mga ano nito, laman.